Magandang gabi po sa inyo, mga lods, mga idol. Ngayon lang po akong kakain po. Bupis po ang ulam ko. Ito po ay chichirya. Kasi wala akong ganang kumakain, idol. Kaya inabot ko ng ganitong oras bago ako kumakain. Nagpa-antay lang po ako, idol, ng magutom bago ako kakain. Ayan po, mga lods, mga idol. Tara, kain po tayo, mga lods, idol. Pasensya na po kayo, mga lods, idol, na ganitong oras ang kain ko sa gabi. Kasi nag-iisa lang po ako, mga lods, idol. Kaya malungkot si Wonder Dad. Walang karamay. Sa bupis po yan. Ginagawa ko yan kanina po yan. Bupis po yan, idol. Idol. Ito po yun ang ihalo ko dapat dyan. Kaso lang, hindi ko na inahalo siya. Gagawin ko sana special to ng ano, Korean style po. Kaso lang, hindi ko na inahalo. Kaya ganito lang ginagawa ko, mga lods, idol. Maraming salamat po sa inyo, mga lods, idol, sa suporta po kay Wonder Dad. Sana po suportahan niyo tuloy-tuloy po sa aking mga video at mga vlog at mga TikTok ko po at sa mga post ko po sa FB, mga lods, idol. Para naman ako makatulong sa walang-wala po, mga lods, idol. Kahit po ako, ang bahay ko po ay, tirahan ko po ay ganito ang itsura po. Gusto ko po matulungan ang walang-wala muna po bago ang sarili ko po. Kaya mga lods, mga idol, maraming salamat din, lalo po yun sa mga ating mga kababayan po sa ibang bansa po. Sa ating mga OFW po, sana mag-ingat po kayo dyan. At lagi po kayo magdasal sa Panginoon po. Huwag po kayo makalimot sa inyong pamilya niyo po sa Pinas. Mahalin niyo po ang inyong mga karelasyon.
At sana po ay lalo na dito po sa Pinas, mahalin niyo po ang inyong mga mahal sa buhay or meron man kayong mga binata at meron jowa po o kaya kalibin po ninyo, mahalin po ninyo. Huwag niyo sana pong pababayaan at lagi po kayong magdasal sa Panginoon po, araw-araw po na lumayo ang mga sakit sa katawan niyo po. At si Wonder Dad po, wala naman problema po. Kayang-kaya naman po niya dahil isa po manggagamot po si Wonder Dad. Sa nangailangan po sa taong tumutulong, gustong tumutulong po, na kanyang nararamdaman po ay andyan po si Wonder Dad, tumutulong po mga idol, mga lods. Isa pong manghihilot po si Wonder Dad. Anong bagay po naramdaman niyo po, kaya niyo pong paggamutin. Kaya nagtiis po si Wonder Dad na ganitong buhay niya. Kahit paano po, isang mahirap pa rin. Hindi umasinso po. Dahil po, hindi po ako nang katulad ng iba po, nagpapayaman po. Ako po hindi. Kung ano man pong kaya nilang gamutin po, kaya ko rin gamutin. Pero ayaw ko pong gawin dahil kung ano man po ang sabihin nila po sa akin. I love you to all. Maraming salamat po sa inyo mga Lods Idol. God bless po sa inyo lahat. Mabuhay po kayo at mabalos po sa inyong mga jowa at pamilya niyo po. Okay lang po si Wonder Dad. Kahit malungkot, masaya pa rin po sa sarili ko. Mabalos po, I love you to all. Maraming salamat po sa inyo po, mga lods, mga idol. Tuloy-tuloy lang po ang aking share. I-share po at i-like po ang aking mga video at mga vlog at mga TikTok ko po at Facebook ko po. Sana po tulungan niyo po ako para makaangat tayo at matulungan natin po ang walang-wala po. Diyan po ninyo masubukan po si Wonder Dad kung ano pa pagkatao niya po. Maraming salamat po. I love you to all. Mabalos po. Hanggang dito na po ang ating video. Tara, kain na po tayo mga lods, mga idol. Subukan natin kainin po ang aking gawa po ng bupis. At ito pong chichirya po ay dapat ihalo ko sana dyan.
Maraming salamat po sa inyong lahat po. God bless po sa inyong lahat. Okay lang po ako. Mga lods, mga idol. I love you to all. Mabalos po.